Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang war drama film na The Tin Drum. Tara na't panoorin natin. Noong 1899 sa Poland, isang babae na nagngangalang Anna ang nag-iihaw at kumakain ng patatas sa gitna ng bukid. May naligaw na lalaking humingi ng tulong sa kanya. Tinutugis ito ng mga pulis dahil sospek ito sa panununog ng bahay. Hinayaan niya itong makapagtago sa ilalim ng makapal niyang palda. Nang magawi ang mga pulis sa kinaroroonan ni Anna ay hindi napansin ng mga ito ang lalaki. Simula noon ay hindi na naghiwalay si Anna at lalaking si Joseph hanggang sa nagpakasal sila. Makalipas ang isang taon ay nagbunga ang kanilang pagsasama. Maayos ang kanilang simpleng pamumuhay, ngunit hindi nagtagal ay nahanap si Joseph ng mga pulis at napalibutan. Wala siyang nagawa kung hindi ang tumalon sa lawa. Simula noon ay hindi na siya nakita. May nagsasabing nalunod siya at may iba naman ang nagsabing napadpad ito sa Amerika at naging milyonaryo. Sa kabilang banda ay patuloy na nagsusumikap si Anna na buhayin ang anak niya sa pagbebenta ng gansa at gulay sa palengke. Tumanda si Anna sa pagtitinda at nagdalaga na ang anak niyang babaeng si Agnes. Maraming binata ang interesado kay Agnes ngunit may lihim silang relasyon ng kanyang pinsan na si John. At dahil hindi sila pwedeng magpakasal, kalaunan ay pinakasalan niya ang isang German chef na nagngangalang Alfred. Nabuntis siya at makalipas ang ilang buwan ay ipinanganak niya ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan nilang Oscar. Hindi niya alam kung anak ito ng asawa niyang si Alfred o pinsan niyang si John. Nang ipanganak si Oscar ay umiiyak ito dahil ayaw niyang ipanganak sa mundo. Ngunit nang marinig niya na bibilhan siya ng ina ng tambol na gawa sa lata pagsapit niya ng 3 taon, bigla siyang nanahimik. Makalipas ang 3 taon ay tinupad ni Agnes ang pangako sa anak na bibilhan siya ng tambol. Maraming bisita ang dumalo sa kaarawan ni Oscar. Sa kanyang pagmamasid, hindi niya nagustuhan ang mga nakikitang ginagawa ng mga matatanda tulad ng pag-inom ng alak at paglalampungan. Kaya mas ninais niyang manatiling bata magpakailanman. Habang nagkakasiyahan ang mga matatanda, nagpunta si Oscar sa imbakan ng mga alak. Sa galit niya sa masamang bisyo ng mga matatanda ay tinulak niya ang kabinet kaya na out of balance siya at nahulog mula sa hagdanan. Nawalan siya ng malay at nasugatan. Nang dalhin siya sa ospital ay sinabi ng doktor na maaaring may napinsala sa isang bahagi ng kanyang utak. Makalipas ang 2 linggo ay nakalabas si Oscar ng ospital. Agad siyang naglaro sa labas gamit ang tambol na lata. Parati niyang dala-dala ang tambol saan man siya magpunta. Isang araw, napuno na ang ama niya sa ingay ng tambol kaya sapilitang kinuha ito sa kanya. Ayaw ibigay ni Oscar ang tambol at sumigaw. Sa tinis ng kanyang boses ay nabasag ang salamin ng orasan nila. Napagtanto ng lahat na may kakayahan si Oscar na bumasag ng salamin sa taas ng boses nito. Kaya simula noon ay hindi na maalis sa kanyang tabi ang laruang tambol. Nang mag-6 na taon si Oscar ay walang nakitang pagbabago sa kanyang paglaki simula noong 3 taon siya.
Hanggang sa loob ng eskwelahan ay dala niya ang tambol. Nang subukan ng teacher na kuhanin ang tambol sa kanya ay sumigaw siya. Nabasag ang salamin ng bintana at salamin sa mata ng teacher niya. Nangamba si Agnes at Alfred dahil hindi na normal ang pag-uugali ng anak nila. Pinasuri nila ang anak sa mga dalubhasa ngunit wala sa kanila ang makapagbigay ng lunas sa kakaibang sakit ni Oscar. Wala silang nagawa kung hindi ang tanggapin ang kalagayan ng anak. Napagpasyahan nilang bigyan ng dobleng atensyon ang anak upang maalagaan ito ng maayos. Tuwing Huwebes ay sinasama siya ng ina sa syudad. Ito ay upang makipagkita sa tiyuhin niyang lihim na karelasyon ng ina. Madalas ay iniiwan ni Agnes si Oscar sa tindahan ng laruan upang magkaroon ng pribadong oras kay John. Bata man ay alam ni Oscar ang namamagitan sa ina at tiyuhin niyang si John. Gayunpaman ay wala siyang pakialam sa ginagawa nila. Ang gusto lang niya ay manatiling bata at patunugin ang kanyang tambol. Tumuntong sa edad 12 si Oscar at nanatili siyang maliit. Isang araw, pinasyal siya ng magulang sa isang circus kung saan isang grupo ng mga unano ang nagpapakitang gilas sa entablado. Matapos ang palabas ay nakilala ni Oscar ang leader ng mga unano na si Bebra. Nadiskubre ng leader ang kakaibang kakayahan ni Oscar kaya niyaya niya itong sumama sa grupo nila. Ilang saglit pa ay dumating si Agnes upang yayain na siyang umuwi. Samantala, dahil sa kasalukuyang digmaan na nagaganap, ang may-ari ng tindahan ng laruan na si Marcus ay planong lumipat sa London sa lalong madaling panahon. Mahal niya si Agnes kaya gusto niyang isama ito kasama si Oscar. Ngunit tumanggi si Agnes at piniling manatili sa asawang German na si Alfred. Sa edad na 14, hindi nagbago ang pisikal na anyo ni Oscar at nanatiling maliit. Pati ang kanyang di kanais-nais na ugali ay lalong lumala. Dahil nabuntis siyang muli ng pinsan niyang si John, at sa kalagayan ng anak niyang si Oscar ay nawala siya sa katinoan. May allergy siya sa pagkain ng isda. Imbis na umiwas ay ito na lang palagi ang kanyang kinakain. Di nagtagal ay namatay siya sa sobrang pagkain ng isda. Dumalo sa kanyang libing ang mga kapamilya at mga kaibigan upang makiramay. Maya-maya lang ay dumating si Marcus na agad ding pinaalis ng mga German Nazi dahil isa siyang Hudyo. Nang umalis na ang lahat ay nagbalik si Marcus at taimtim na pinagdasal ang kaluluwa ni Agnes. Nakakalungkot na pagkaraan ng ilang araw ay winasak ng mga Nazi ang tindahan ng laruan ni Marcus kaya nawala ang kaysa isang pinagkakakitaan niya. Dahil dito ay nagdamdam siya at piniling mamuhay sa kabilang mundo. Ikinalungkot ni Oscar ang pagkawala ni Marcus at pagkawasak ng tindahan ng laruan. Isang araw ay nagpasama si Oscar kay John sa loob ng post office upang puntahan ang kilala niyang nagre-repair ng sirang tambol. Pinagbawalan sila ng Nazi dahil nasa loob ng post office ang mga Polish na patuloy na lumalaban sa kanila. Gayunpaman ay parehas silang nakapuslit sa loob. Di inaasahan ni John na maiipit siya sa labanan. Kinabukasan ay nagdesisyon ang mga Nazi na lusubin ang loob ng post office.
Hindi nagtagal ay sumuko ang mga Polish. Pinapila sila sa labas at isa-isang pinagbabaril. Ngayong patay na ang ina at tiyuhin niya, ang kasama niya na lang ay ang kanyang ama na si Alfred. Isang araw ay dinala ng lola ni Oscar ang isang dalaga na nagngangalang Maria upang mamasukan bilang katulong ni Alfred. Tinrato ni Maria si Oscar na parang bata dahil sa itsura nito. Hindi niya alam na parehas sila ng edad na 16 years old. Ang mukhang bata na si Oscar ay nabihag sa kaakit-akit na mukha ni Maria. Masaya si Oscar dahil araw-araw silang magkasama ng katulong. Madalas ay sinasamantala ni Oscar ang pagkakataon na kasama ang katulong. Isang araw, may dinaluhang pagtitipon ang ama ni Oscar. Sinamantala ito ni Oscar upang makatabi sa pagtulog si Maria. Hindi akalain ni Maria na malikot si Oscar sa kangkungan na nagustuhan naman niya. May pagkakataon na nabulabog si Oscar sa ingay na nanggagaling sa sala. Naaktuhan niya na may ginagawang milagro ang ama at ang katulong nila. Sa selos ay inistorbo niya ang dalawa na nauwi sa away dahil parehas silang hindi nag-iingat bago magjugjugan. Upang damayan si Maria na umiiyak sa kusina, binigyan niya ito ng mikmik. Sa kasamaang palad ay lalong nagalit ito na tinukso siyang unano bago siya sipain. Agad na napagtanto ni Maria na mali ang ginawa niya. Nang humingi siya ng tawad kay Oscar ay sinuntok nito ang lumalaki niyang tiyan. Ilang buwan pa ang lumipas ay makikita na ang pagbubuntis ni Maria. Isang araw, tinangka ni Oscar na patayin ang sanggol sa tiyan ni Maria. Mabuti na lang ay gising pa ang katulong at napigilan siya. Makalipas ang ilang linggo ay ipinanganak ni Maria ang isang malusog na sanggol. Pagkakita ni Oscar sa sanggol ay nagbago ang kanyang pag-uugali. Inalagaan niya ang sanggol na tiyak niyang siya ang tunay na ama. May pangyayari kung saan ay niyaya ng kaibigang babae ni Alfred si Oscar nang makita itong nagagala sa labas. Upang di ginawin ay pinatabi niya ito sa higaan. Nagdaan ng ilang buwan, habang nagagala sa lansangan ng Warsaw, nagkita si Oscar at matandang si Bourbon na nakilala niya sa circus maraming taon na ang nakaraan. Namangha si Oscar nang malaman na ang grupo ni Burba ang nagbibigay ng kasiyahan sa mga opisyal at sundalong Nazi. Muli ay niyaya ni Burba si Oscar na sumama sa grupo nila at lumipad sa Paris upang kumita ng pera. Nag-aatubili man ay sumama si Oscar sa grupo ni Burba upang maipamalas ang talento niya sa pagbasag ng mga bagay na gawa sa salamin. Pumabor kay Oscar ang desisyon dahil kumikita siya ng malaking halaga habang ini-enjoy niya ang pagbibigay ng kasiyahan sa mga opisyal at sundalong Nazi. Namumuhay ang grupo ni Burba ng marangya at masaya dahil suportado sila ng mga opisyal. Bukod dito, nakilala ni Oscar ang kauna-unahang pag-ibig sa kanyang buhay. Siya ay ang kasama nilang si Roswitha na mabait at malambing lalong-lalo na kay Oscar. Nakakalungkot na natigil ang masayang pamumuhay nila. Naglunsad ng pambobomba ang mga puwersa ng mga Amerikano sa pangunahing kampo ng mga Nazi. Tapos ay patuloy na nilusob ang syudad hanggang makalapit sa kinaroroonan nila.
Habang naghahanda sila sa paglikas ay tinamaan ng bomba si Roswitha at namatay. Sa kabutihang palad ay nakatakas ang iba sa malagim na pangyayaring nasaksihan ni Oscar. Minabuti niyang umuwi muna sa kanilang tahanan. Laking tuwa ng ama niya sa kanyang pagbabalik. Si Maria naman ay nanatiling may galit sa kanya dahil sa ginawa niyang panununtok sa kanya noon. Dahil sa sumbong ng kapitbahay ay tinago ni Alfred ang anak sa basement. Hinahanap ng mga Nazi ang anak ni Alfred na sinabi nilang abnormal. Kailangan nilang dalhin ito sa ospital upang ipagamot. Hindi pumayag si Alfred na dalhin ang anak niya sa ospital. Di nagtagal, sa tulong ng mga sundalong Ruso, unti-unti ay napapalaya ang Poland sa pananakop at paghahari-harian ng mga Nazi. Isang araw ay nadiskubre ng mga kalabang Ruso ang pinagtataguan nilang basement. Di sinasadyang nalunok ni Alfred ang Nazi pin kaya nabilaukan siya. Dahil dito ay naging kahinahinala ang kilos niya kaya pinaulanan siya ng bala ng sundalong Ruso. Kinabukasan, isang mayamang Polish ang nakabili ng restaurant ni Alfred. Sinabi niyang namatay din sa digmaan ang asawa at mga anak niya. Nang makita niyang nandoon pa ang bangkay ni Alfred sa basement ay tumulong siya sa pagpapalibing nito. Sa edad na 21 years old, habang nililibing ang ama ni Oscar, napagtanto niya sa unang pagkakataon na ulila na siya sa ama't ina. Kaya ngayon ay gusto na niyang mag-mature at alagaan ang kanyang sarili. Upang alisin ang pagiging isip bata ay isasama niya sa libingan ng ama ang pinahahalagahan niyang tambol. Nag-atubili siya na bitawan ito dahil ito ang kaisa-isang bagay na kasama niya sa buong buhay niya. Walang ano-ano ay binato siya sa ulo ng nakababatang kapatid. Dahil dito ay nawalan siya ng malay at dumugo ang kanyang ilong. Mabuti na lang ay may doktor sa mga nakikiramay. Sinabi ng doktor na malusog si Oscar at magsisimula na siyang lumaki sa oras na gumaling ang tinamaang parte ng kanyang utak na responsable sa paglaki ng katawan. Habang nagpapagaling si Oscar, dahil hindi sila purong Polish, sinabi ng kanyang lola na lilipat sila sa West kasama ng iba pang pamilya upang mamuhay ng mas maayos. Sina Maria at Oscar ay kabilang sa mga nagmamadaling sumakay sa tren na punong-puno ng mga pasahero. Ayaw ni Oscar na mawalay sa kanyang lola. Patuloy na nakatingin ang kanyang lola sa kanya hanggang sa makaalis ang tren. Sumigaw man ng malakas ay wala nang magagawa si Oscar dahil nawala na ang kanyang abilidad at nagsisimula na siyang lumaki. Di nawala ang titig sa kanya ng kanyang lola Ana hanggang sa mawala sa paningin nito ang tren. Sa huling eksena, nagbalik sa normal ang buhay ni Ana na nagtatanim ng patatas sa isang nayon sa Poland.